I am ready. Serbisyong totoo ng GMA News.
Mga kapuso, walang malalakas na pag-ulan ang inaasahan sa malaking bahagi po ng bansa ngayong Kapaskuhan. Ayon sa PAGASA, mas mararamdaman ang simoy ng Pasko kasabay ng paglakas ng hanging amihan dyan sa Northern Luzon, habang posible naman ang mahina hanggang katamtamang pag-ulan sa Mindanao at ilang bahagi ng Visayas dahil naman po sa trough ng isang low pressure area dito sa bahaging ito ng ating bansa. At sa datos naman ng Weather Central, maayos na panahon ang maranasan ngayong Pasko, lalong-lalo na dito sa Luzon, pero sa mga kapuso po natin dyan sa Bicol Region, kasama ng Aurora at Quezon Provinces, maging I am ready sa minsang maulap at maulan na panahon lalo bukas. At dito sa Metro Manila, mga pag-ambon lang po ang posibleng maranasan December 24, bukas po yan, hanggang araw ng Pasko, December 25. At bukas mga kapuso, mababa lang ang posibilidad ng pag-ulan dito po sa Metro Manila at inaasahan po natin na mananatili yung maalinsangang panahon dahil ang ating init factor bukas aabot ng 35 degrees Celsius. Posible naman ang mahina hanggang katamtamang pag-ulan dito sa eastern at central sections of Visayas, habang mas maayos na panahon naman dito sa nalalabing bahagi dito sa may western section. Magiging madalas na maulap hanggang maulap dyan po sa malaking bahagi ng Mindanao bukas at may tsansa rin na makaranas ng mahina hanggang katamtamang pag-ulan o kaya mga thunderstorm gaya na lamang ng naranasan sa ilang bahagi ng Caraga Region. Samantala, apektado ng hanging amihan ang seaboards of Northern Luzon, Central at Southern Luzon hanggang Eastern Visayas. Sa taya ng PAGASA, posibleng umabot sa 5 metro ang alon sa mga baybayin ito, kaya mapanganib po sa maliliit na sasakyang pandagat ang maglayag sa mga baybayin ito. At yan ang ating ulat panahon. Ako po si Nathaniel Cruz para sa I Am Ready, serbisyong totoo ng GMA News.